Alam niyo guys, nakakaaliw yung lie detector test natin. Yung toy natin kahapon. Pinakaaliw na alo si Kuya yani. Pero yung totoo kasi Alex, gusto kasi talaga namin malaman kung yung TF mo kasi talaga nakakaalarma na. Ah? Huwag ah, na yun! Parati na lang yun. Hindi, Hindi, huwag na yun. Huwag na natin yun ang itopic. Oo, oh, tama na yan! I topic na lang natin si Kuya yani. Eksakto. So, tama na yun, sadari lang. Hindi, sa hindi, tama na yan! Guys, sadari lang may nag-text sa Hindi, tama na! Personal na kahapon eh! Personal Ay. na kahapon! Uy! Alam mo, nagkagal ka ng asawa ko dahil dyan. Tama na! Uh, uh, Dali lang, Paul. Uh, ano lang naman to? Kuya Joke lang to, huy! Kuya Yanni! Uy. Hindi makaanon ng joke kasi. Alam mo, bitaw ka ng bitaw, tapos biglang igaw naman yung pikon dito. Halika na, tara, magtrabaho na tayo. Hindi. Okay. <coughs> Para kang sira. Kuya na pa ako. Come on, man. Manny, tama na, man. Tama na yan, guys. Ano ba kayo? Di pa naman kayo nahihiya. Lahat naman tayo dito, nagtatrawaw. Yans, Kumakabitaw ka rin naman minsan. Alam mo, nakaka-visit dito. Nag-aaway na tayo. Tawa pa ng tawa to si Bal. Eh dahil kasi, na-lol call ka, Manny! pangka. <laughs> Hindi lang, <laughs> tika. Tika lang. Isa, Mas mas na lolokol ka mabo. Mahina po tangingan. Mahina yung puso ko sa mga prank na 'yan. Alam mo kinakabahan na ako kanina pa. Teka sa dalilang. Bal, parang nanginginig yung tuhod natin. Ano lang yayare? Ganyan talaga dapat yung kami. kami dito, naglo-lol ko lang po <laughs> kami. Lolang yun, wala lang yun. Walang lol. away, walang away, away dito. Daddy Bills, oh. gusto ko lang i-comment si Kuya Yanni sa pagsapak sa ating panggaling mo. Kuya oh. Yanni, huy, mahal-mahal niya, galing kay Kong <laughs> Babayaran ko pa yan? At ito na Buti na, buti na hubad ko yung reno ko. Ay, dito talagang walang pikon. Kasi ang pikon, talo. <laughs> Guys, joke-joke oh joke lang to. Nagpapag-aak lang kami ng uh, tanghalian. <laughs> Para lang ma-excite <laughs> ma kayo. At eto na. Dahil na-excite na kayo, sasabihin na rin namin ang na mga mapapanood yung at aabangan nyo ngayong araw na to. Bilang regalo sa inyo, ituloy-tuloy pa rin natin ang pamimigay ng papremyo at sisimulan na natin yan dito sa Color Dream!